Bakit nakapag-Korea ka kahit basic hindi ka marunong? Kaya nga araw-araw nag-aaral ako eh. <laughs> Uh, kwento ko lang, um, two thousand five nag-Korea po ako. Unang dating ko dito, uh, through agency. Agency, wala na pong agency ngayon ha. Ang may mga agency na lang, mga E seven visa, na welder, shipbuilding, uh, entertainers, yan, yung may mga agency. Uh, two thousand five po, agency po kami, um, Powerhouse. May aral naman, uh, ten days. Pero ano lang yun eh, hindi naman aral-aralan lang. Ha? Uh, sa airport pa nga lang eh, lutang na kami, wala na kami maintindihan doon sa mga kasabay namin Koreano. Natawa pa nga ako doon sa isa kong uh, kasama. Pre, yung mga napag-aralan natin, subak, sagwa, ah, gabang, wala. Hindi ko maintindihan doon sa mga sinasabi ng Koreano, sabi ng kasama ko. Uh, may exam din kami, kaya lang eh, wala. For ano lang yun, parang isa lang sa requirements nila. Gastos ko noon, one hundred eighty-five K dahil wala po kaming one hundred, one hundred sixty-five thousand. Tapos dahil wala po kaming pera, nag-lending ako, umabot ng four hundred fifty thousand daw yung binayaran ng nanay ko. Monthly yun, nagpapadala ako ng pera. Um, tapos, mm, two thousand ten, nagka-exam. Nag-exam ulit. Sumunod, nag-exam ulit. Naipapasa ko naman. Lakasan lang ang loob ang pag-exam ko. Never ako nag-aral sa Korean language school. Ah, uh, yun lang. Chamba imnida. Marami naman nakarating dito na hindi nag-aral ng Korean language sa mga Korean school pero nakakapasa. Ayun yung mga nagsi-self-study. Pwede ka naman mag-self-study. Ah? Hindi rin naman lahat ng nag-aaral sa mga Korean language school eh pumapasa. Hmm? Nasa inyo yan. Araw-araw mag-review, araw-araw magbasa, manood ng mga tutorial video, wag yung puro kalokohan na video ni yung yung vlogger na ano, yung KORIKONG T V ba yun? Okay, manood doon. Wala kayong matututunan doon sa Korean language. Ah, nood kayo ng ibang vlogger na magaling magturo. Ah, sa skill test, nood din ng video. Pag-practice nyo, gumawa kayo ng mga tools, gamit lang yung uh, panoorin nyo yung ibang tutorial video.
Hindi porket hindi nag-aral ng Korean language, eh, hindi ka na makakarating ng South Korea. Try mo, seasonal farm worker. Walang exam. Hmm? Hindi lahat may aral ng Korean language ang bawat bayan. Swerte yan lang sa buhay. Sinuwerte lang po ako. Papasalamat ako kay Lord. Hmm? Kung swerte ka, swerte ka. Kung malas, hindi habang buhay malas. Hmm? Kumilos ka. Huwag kang puro nood na nood ng video ko. Ha? Mag-aral ka ng Korean language kahit self-study. Yun lang. God bless sa lahat ng mga uh, balak makarating dito sa South Korea. Malaki kasi sahod dito eh. Kaya ang daming may gusto. Pero ngayon, pahirapan na po ang pag-a-apply dito sa South Korea. Sobrang dami, iba't ibang bansa ang katunggali natin, kagaya ng Nepal, ah, kagaya ng Bangladesh. Almost one year mag-aaral ng Korean language. Ang taas ng passing rate nila. Hmm. Kaya tayo, two weeks na aral lang, wala na, tapos na. Tapos babagsak sa exam. Good luck and God bless.